Sa lahat po, isang uh, magandang gabi at maraming salamat kay Andrea sa pag-imbita sa Mansalay Manong Vlogger. Sa lahat ng bisita, sa pangunguna po ng ating uh, uh, mga barangay official, sa kapitan, sa mga konsal at kasi Kons, magandang gabi po. So ang iwan ko lang sa inyo ay tatlong letra lang para hindi mahaba. Ang tatlong letra na to ay nagsisimbolo ng uh, panghabang buhay ng pamumuhay. L, R, T. L, L is love, R is respect, T is trust. Pag nasa buhay mo yung tatlong letra na yan, habang buhay ka magiging masagana at habang buhay ka na uh, mamaya pa kasi uh, maraming tao hahanga sa'yo kapag nasa iyo yung tatlong letra na yan. So, happy happy birthday. Pagpasensya mo ang regalo na yan. Ang regalo na yan ay uh, araw-araw mo rin siyang magagamit. At uh, siyempre, araw-araw mo rin siyang pag-ipunan ng iyong pangangailangan. Muli, magandang gabi, happy birthday.
Thank you, Sir Kadiskarte.
Hello po. So, sa lahat po ng tao na narito, ah maraming, ay maraming salamat sa sa time, effort na binigay nyo matapos lang tong event na ito. Ah, alam ng mga tao na nandito kung sino yung tumulong talaga at para lang matapos tong ganitong gawa, gawain. So, ayun, wala. Na parang ini-imagine ko lang last time na magkaka magkakaroon ako ng celebration na ganito. So ngayon, nandito ako sa harapan nyo, nagse-celebrate ng ganitong kaarawan. Sa lahat-lahat po ng tao na narito ay sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo dahil kung wala kayo ay hindi, ma- hindi matatapos ang ganitong event. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo sa pag-uwi. Thank you.
Uy.
Grabe ang, ah, ano ha? Ang asset ha?
Oy. Oy.
Uy, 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 nakabili. Nadali naman tayo dito ah. Kabarangay, nakailang bulos ka na?
Hmm. Isa pa lang.
Makabulos ka pa?
Hindi na.
Bakit?
Daming tao. Ganda pa niya.
Ikaw ma'am, anong na-miss mo? Pagkain uh, Pilipino. Yan. Ngayon nakatingin ka na, hindi mo na may miss. Susunod na uli. Po, magandang magandang gabi at nakita po na dito mga kabataan, oh. Dito na po sila kumain sa may motor po. Ayun oh. At uh, ito pong isang to, you know, busy busy po sa pagsubo, you know. <laughs> Excuse me po. Ah, you know. At uh, nag-aalok pa po sila. Samantala ang kanila pong mga sandok ay kulang pa sa kanila. <laughs> Excuse me po. Back to you, Pia.